Excited kaagad si Anthony Davis sa debut game ni Cooper Flagg kahit si Irving sa Summer League. Grabe na ang kanyang ipinapakitang suporta. So heto na mga tropa, makikita na yan dito bukas. Ang pinaka-inaabangan na debut game ng second youngest, number one overall pick N B A draft ng Dallas Mavericks na si Cooper Flagg at ang makakaharap kaagad sa kanilang unang preseason ng Mavs ay ang twenty twenty-five N B A Season M V P at Finals M V P na si S G A. Well, maganda mapanood ang laban na ito sa preseason dahil defending champion na O K C Thunder ang isang klaseng warm-up matchup kaagad na ito. Magandang experience naman ito kay Cooper Flagg ang makaharap ang champion at Finals M V P. Ito naman ang kakaiba sa number one pick ay hindi siya mag-uumpisa mula sa scratch ng kuponan dahil kumbaga mga tropa, may kodigo na siya. Hindi ito yung tipikal na kwento ng number one pick, kasama ang ilang mga alamat, kagaya nila Kyrie Irving at Anthony Davis, kasi kadalasan ang top pick ay napupunta sa mga team na wasak. Ay kumbaga walang direksyon. At puro pa pressure na team pa ito napupunta sa klaseng number one pick sa N B A. Pero itong si Flagg papasok siyang sa isang locker room na merong ng legit solid kakampi, diba? Kyrie Irving, Anthony Davis at meron pang Klay Thompson. Aba, may mga champion experience players na ito. Tapos itong si Jason Kidd pa, bilang ang kanyang head coach, parang naka-cheat code na kaagad ng batang ito ano. Jackpot talaga si Cooper Flagg na mapunta siya sa team ng Dallas Mavericks. Pwede natin sabihin na napaka-unfair para sa ibang mga rookies. At ang matindi mga tropa kung sweswertehin, malaki rin ang pagkakataon na magkaroon ng championship kaagad sa kanyang rookie year si Flagg. O kaya naman sa lalong madaling panahon dahil nga kompleto na sila sa rekados ng roster at si Cooper Flagg dito ay matuto at sumabay sa mga veterano at hindi kaagad-agad siya ang nasa spotlight para sa isang top pick. Bibihira daw yan at baka mas nakakatakot si Cooper Flagg sa long term dahil dito. Bakit nga ba mga tropa? Kasi hindi siya pinipilit na maging franchise savior kaagad. Napakagandang senaryo ito dahil matututo siya sa mga champion veterans habang siya ay nagde-develop ng kanyang laro. At si Cooper Flagg daw ang tipo ng bata na gusto talaga matuto. Hopefully para sa Mavs maging maganda ang kanyang transition niya sa N B A. Dahil big help yan sa kampanya nila, lalo wala pa muna si Kyrie na hindi muna makakapaglaro sa Dallas, ngunit mahirap man tapatan yung naging unang year ni Luka Doncic. Especially sa ginawa niyang scoring career, gets naman yun para kay Flagg, lalo na may makakasama siyang mga kahati na superstar sa bola. Unlike kay Doncic noon, ibang sitwasyon na ito, di ba? Kung magampanan niya ng maayos ang role na inaasahan sa kanya katulad na help na scoring, great defense, ay magiging very effective siya at isa sa magiging sunod ng face sa Dallas Mavericks. Siya na papalit kay Luka Doncic kung sakali. And again, we'll see kung ano makikita natin sa unang preseason debut game dito kay Cooper Flagg kontra nga sa O K C Thunder sa Dallas Dickies Arena at sa mga susunod pang laro.